Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay magbibigay po tayo ng reaksyon sa isang nag-viral na video, no? Ito po, ang video na ito ay tungkol sa construction project ng isang sikat na uh, uh, content creator o na vlogger, no? Ito ang bahay o construction project ni Sir uh, Von Ordona. So, panoorin po natin.
March fifteen, simula nung iniwan at inabandona tong lugar na to. At ngayon, makikita nyo lahat na itong iniwan at inabandon na bahay namin, ito yung nagagawa ng sugal na yan. Doon na lang ulit ako makakapunta. Tapos ganito yung dadatnan ko. Lahat ng mga butas na to, hindi pa nalalagyan ng semento yan. Tapos sasabihin na malapit na yung thirty percent. Doon na bumabagsak yung napakalaking kasalanan kapag nagsusugal ka, sobrang kasabay na rin yan yung pagsisinungaling, pagiging manipulative. Halos lahat ng masasamang bagay magagawa mo na, lalo na kapag nagipit na gipit ka na. <laughs> Mukha bang thirty percent to? <laughs> Yung costing na nakikita ko right now, parang wala pang dalawang milyon ata. Wala pang, wala pa atang dalawang milyon yung nagagastos dito sa bakal, sa pagbungkal ng ilalim ng lupa.
So, ayun nga po, no? Napanood natin yung uh, nangyari sa construction project ni, uh, ni Sir Von. Ang video pong ito ay uh, naging maugong po ngayon sa social media, lalong-lalo na po sa construction industry. So, yun nga, sabi ni Sir Von na uh, eight million.
eight million pesos yung ginastos natin para sa thirty percent progress ng bahay na to. Pero yung costing na nakikita ko right now, parang wala pang dalawang milyon ata.
No, yung eight million niya na yon na ibinigay niya dun sa uh, kay engineer. So, disclaimer po, ginawa po natin ang video po na ito, no, ay hindi hindi na po para upang palakihin o para manghiya ng tao, no? Ah, hindi rin po natin ginawa ang video ito para husgahan natin yung contractor, no? Kasi tayo po ay wala po tayong karapatang humusga, no? Sabi nga po, ah, huwag kang huhusga kung ayaw mong husgahan. So, wala po sa atin ang paghuhusga. Ah, ginagawa po natin ang video po na ito ay unang-una po para maging aral, no? Maging aral dun sa mga kapatid natin na unang-una po ay nalulung na po sa pagsusugal, no? May iba naman po dyan na nagsisimula pa lang po na magsugal. So, sana po yung nangyari na ito, no, ay makapagbukas ng ating kamalayan, no, kung ano nga ba ang naidudulot sa atin nung pagsusugal, lalong-lalo na po sa negosyo. So sabi nga po ni Sir Von,
Pag nagsusugal ka, sobrang kasabay na rin yan yung pagsisinungaling, pagiging manipulative. Halos lahat ng masasamang bagay magagawa mo na, lalo na kapag nagipit na gipit ka na. <laughs>
ah, sisirain niya yung kan-, yung iyong reputasyon, sisirain niya yung iyong pananaw sa buhay, sisirain niya ang iyong pagkatao, no? Ah, kahit anong ganda ng, ng klase ng pagkatao mo, pag ikaw ay nalulung sa sugal, napipilitan kang gumawa ng mga bagay-bagay na hindi maganda. Hindi lang yan ang nangyayari nun. Sinisira mo na yung buhay ng ibang tao, yung pangarap ng ibang tao, masisira mo na.
Sobrang nakakalungkot lang kasi sa totoo lang hindi ko lang naman bahay to eh. Bahay na magiging pamilya ko to. Dito kami gagawa ng memorya. Tapos dahil sa sugal, masisira yung pangarap namin, madedelay yung pinapangarap namin bahay.
At the same time, yung pangarap mo at yung buhay ng iyong mga pamilya, ng iyong asawa at mga anak ay madadamay, no? Kaya po tayo, no? Uh, may mga instances po na nagpapadala sa atin na, na inaalok po tayo na mag-promote tayo ng mga uh, online gambling o ewan ko kung anong tawag nila dyan, no? O yung online na pagsusugal na ano tayo na magpo-promote. So, ino-offeran po nila tayo, no? Malaking halaga din po ang ino-offer nila. Na kung minsan po mapag-iisip, maiisip natin na oo nga, kasi may mga kaibigan tayo na nagsasabi, ba't ayaw mo tanggapin? Ba't di mo patanggapin? Sayang din naman yan, eh makakatulong yan sa pamilya mo. O, kasi po, sa pamilya po natin, meron po tayong mga anak na pinag-aaral, no? May, may pangangailangan din po tayo sa bahay na, na binabayaran, no? Ah, baka mamaya sabihin nyo, si Kuya Judd, napaka-ipokrito naman, eh kailangan niya naman talaga ng pera. Opo, na, na totoo po yun, no? Nangangailangan tayo ng pera sa, sa buhay natin. Sa akin po ay malaki po yung pangangailangan, pangangailangan ko po sa pera kasi may, yun nga, may pinag-aaral tayo, may mga bayarin tayo ng mga sa mga bahay, no? Ah, may mga magulang din tayong tinutulungan sa kanilang pangangailangan, may, may kapatid din po tayo na tinutulungan sa kanilang pag-aaral, no? Yung sa akin po kasi, ang estudyante ko po, dalawa, meron na po akong kolehiyo, no? Tapos yung bahay, kung makikita po ninyo yung bahay, no? Ah, matagal na nga po namin pinaplano na ipaayos yung bahay. So sabi nila, ba't hindi mo pa kunin? Ba't di, hindi mo pa kagatin? Sabi niya yung offer sa'yo, eh, magpo-promote ka naman, di ka naman magsusugal. Sabi nilang ganon.
Pero ako po, hindi ko po tatanggapin yan. Kahit ano pong mangyari dyan, hindi, hindi po ako papayag na maging instrumento ako uh, o, at maging instrumento ang ating mga social media platform, ang ating F B page at ang ating YouTube channel na maging instrumento para mag-promote po ng sugal. Kasi yan nga po, doon sa video na akin pong ipinakita sa inyo, no, ay uh, nakita nyo na po kung gaano ka, uh, kung gaano mapangwasak ang, ang sugal, no? Kita nyo, ang ganda-ganda ng reputasyon ng, ng, ng builder o ng contractor ng bahay na gumawa kay kanila Sir Von, no? Dahil lang po sa sugal, no, na nai-ano niya po ang lahat. So hindi naman natin sa sinasabing sinisisi natin yung tao, no? Hindi natin alam kung ano ang pinagdaanan ni ni pinagdadaanan ni engineer, no? Kaya nagawa niya yung mga bagay na yun. Yun sa atin lang po, pinapakita natin kung gaano nga ba ka, ka-destructive ang pagsusugal, no? Kaya sa akin po, yun nga po, nasabi ko na po sa inyo ang dahilan, no? Ang dahilan ko kung bakit hindi po ako pumapayag na mag-promote ng sugal sa, sa ibang tao po. Kung sa tingin po nila ay uh, yun ang makakatulong sa buhay nila, sa ibang mga content creator na nagpo-promote ng sugal, wala po tayong ano, hindi po natin sila hawak. Pero kung sa aking parte po, hindi po ako magpo-promote ng sugal, no? Dumating man po yung panahon, no? Ah, taas noo, taas noo po akong ma, may pagmamalaki, no? Sa aking mga pamilya, sa aking pong mga apo, sa aking pong mga anak, no? Na ako'y nagkaroon ng mabuting ambag sa social media, no? Darating ang panahon, itatanong nila, ah, Papa o Lolo, ah, ano ba sa tingin mo ang naging ambag mo sa, sa social media? Masasabi ko po na nagkaroon ako ng ah, maayos na maayos na bagay na naiambag, no? Kasi po kung kung halimbawa po ipopromote ko po yung pagsusugal, no? Tapos oo, ah, kikita nga ako, mapoprovide ko lahat-lahat ng aking ah, pangangailangan, no? Maaaring sabihin makakatulong din po yung perang makukuha ko po doon, pero hindi ko po alam kung gaano karaming buhay na, na aking sisirain, no? Magagamit po ang, ang aking social media platform. So, hindi ko po i-allow yun kasi ako po naniniwala, no, na God will provide. Kung talagang loloobin ng Diyos na, na yayaman ako, no? Ah, mangyayari yon, yayaman talaga ako. Pero Diyos ang magbibigay nun, hindi po ang sugal, no? Kung kalooban ng Diyos na na, na mapunan ko ang lahat ng pangangailangan ko, naniniwala po ako na God will provide. Ah, ang Diyos po ang bibili nun para sa akin kung anumang bagay na kailangan ko. Ang Diyos ang magbabayad kung ano man yung mga bagay na kailangan kong bayaran, no? Ah, lagi po tayong naniniwala na God will provide. So, yun po, paalala po sa inyo sa mga kapatid natin na maaring sa sabihin nyo pakonti-konti lang, pero kung mapapansin nyo po ngayon, ang online ang online gambling po ay uh, maging sa maging piso po ay pwede nyo na pong itaya. So ngayon kung ikaw ay lulong na sa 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 sugal tapos meron ka pang natitirang piso, no, may tataya mo pa yan kasi po pwede mo pang itaya eh. Iisipin nyo hanggang sa pinakamaliit na pera na nasa barya nyo, uh, na nasa bulsa ninyo, no, ay talagang kukunin ba talaga ng online games o ang online gambling. Kaya ako po, para sa sarili ko po, uh, hindi po ako magpo-promote ng sugal kasi yun nga po, sa video ni Sir Von, ang lahat po ng naging ugat ng ganong klaseng problema, no, ay sugal. So, dalangin ko rin po na yung mga kapatid natin na sa mga nag-iisip po na magsugal, yung mga online-online po na yan, huwag nyo na pong ituloy, no? Huwag nyo na po yan ituloy. Kaya yan man po ay online o, o hindi online, basta po sugal, huwag nyo na pong ituloy.
Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
At the same time, doon sa mga kapatid po natin na kasalukuyan po na hindi makaahon doon sa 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 pagsusugal, no, dalangin po namin na uh, matulungan tulungan kayo ng Diyos, no? Uh, humingi kayo ng tulong sa Diyos upang makalaya kayo diyan sa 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 tinatawag nating kumunoy ng pagsusugal, no? Maka, makaalis kayo hanggat hanggat maaga pa, hanggat hanggat kaya nyo pang makaahon diyan, uh, uh, makaalis kayo sa pagsusugal. So ngayon, babalik po tayo dito sa nangyari kay Sir Von, no? Uh, ibabahagi ko po sa inyo yung uh, yung pamamaraan upang uh, uh, masigurado po ninyo na hindi mangyari sa inyo yung nangyari kay Sir Von. So kasi po dito sa video na to, malinaw na sinabi ni Sir Von na almost two months sila na hindi nakapasyal doon sa construction site.
Dalawang buwan akong hindi nakapunta dito dahil pinagkatiwalaan ko yung engineer at developer ko dito sa paggawa ng bahay.
Alam naman natin na si Sir Von ay busy tao, marami rin siyang inaasikaso, no? Yun nga po, sabihin natin na na-busy siya. So, ngayon, bibigyan ko kayo ng tip kasi po yung ganitong klase ng problema, no, naranasan, naranasan na po namin to. Uh, si owner, dahil busy si owner, hindi siya lagi-laging nakakapunta sa construction site. Hindi siya nakakapunta sa construction project. Madalas siya pumupunta sa ibang bansa, pumupunta sa iba't ibang mga lugar, nakikipag-meeting, nakikipag-transact ng negosyo, no? Kaya ang nangyayari po, uh, hindi niya madalas nakikita yung uh, yung development ng construction project. So anong anong ginawa anong ginawa niya, no? Anong ginawa namin? So ganito po 'yan, bali ang gawin po ninyo, no, unang-una po, total uh, si contractor po ay siguro meron naman po kayong contact, no? Pwede niyo po siyang hingan ng uh, accomplishment ng video per day, no? Kahit tuwing hapon lang po, ano po ba ang natatapos sa construction site, pabibidyohan niyo po 'yan, no? Ah, uh, yun, makikita po ninyo kung nagkakaroon nga ba ng development yung project, di ba? Tapos, ang kasunod po niyan ay uh, mag-hire kayo ng isang isang consultant, no? Pwede siyang tawagin consultant, pwede siyang tawagin inspector, no? Ah, uh, yung tao na yon, no? Ah, uh, make sure na mapagkakatiwalaan niyo siya. Alam niyo na meron siyang sapat na, na kaalaman sa construction project. Kasi tayo po dati, no, nung last year lang, ah, may nag-hire po sa atin. So sabi niya, Jude, pwede ko bang kunin yung service mo? Pwede ba kitang kunin na consultant or o inspector ng aking construction project? So, ang ibig ko pong sabihin, pag ikaw yung owner, meron kang contractor, mag-hire ka rin ng uh, inspector or consultant, no? Make sure na yung i-hire ni owner sa sa contractor side po yan, ha? Ah, sa owner side po yan, hindi yan sa tao ng contractor, sa owner side po yan. Si owner ang magbabayad nun sa, sa inspector. Ngayon, ang gagawin niya ni inspector, isusupervise niya yung project, no? I-check niya kung kung nasusunod ba yung plano, no? I-check po niyan. Dapat kaya niyang i-evaluate kung gaano kalaki ang nagiging accomplishment. Kasi sa pagpapagawa po ng bahay, no, pag naniningil po yan si si contractor kay owner, no, uh, kadalasan po niyan progress billing, percentage, kung ilan po yung natatapos na nila na na nagawa, no, hi, ilalagay po niyan sa percentage, kung ilang percentage. So, let's say, sasabihin po nila na, sir, uh, maniningil po sana kami ng billing. So, base po sa aming assessment, sabi po ni, ni contractor ay thirty percent na nga po. Kasi yun nga dun sa video, ay sabi ni, ni engineer ay thirty percent na daw yung nagagawa. So, ibig sabihin, sa thirty percent siguro, hindi lang tayo sure kung yung binigay na eight million ay yun yung thirty percent ng kabuuan ng construction cost, o yung eight million na yun ay yun na talaga yung bayad sa kabuuan ng bahay. So, yun nga po. Ngayon, kung meron, kung meron kayong inspector, tapos sasabihin ni, ni owner na, ah, Jude, sa tingin mo ba ah, yung percentage nung gawa nila ay nasa thirty percent na nga ba? No? Kasi nakikita niya actual yung nangyayari sa site. So, maja-justify niya na, ah, yes sir, pwede na pong mabigyan niya sila ng thirty percent kasi nasa thirty percent naman na yung gawa talaga nila, no?
Ganyan po ang nangyari doon sa amin sa project. Ang nangyari, dahil nga si owner madalas nasa ibang bansa, no, nakikipag-meeting ko kani-kanino, si si owner ay ma- madalas pumunta sa sa mga iba't ibang mga resort, mahilig po sila kasi mamasyal, no? Ngayon, bali ako po, ako po yung napag-utusan niya na tumingin-tingin sa site. So, every time na maglalatag sila ng bakal, chine-check natin, tinitingnan natin kung nasusunod ba yung plano. Tapos, ikaw naman bilang inspector consultant, magbibigay ka ng report kay owner na, oh sir, is, ang contractor mo ay uh, nakapag-comply base doon sa plano. Yung contractor mo sir ay nakapag-comply base doon sa thirty percent na, na hinihingi po ninyo, uh, na hinihingi nila. Uh, yes sir, na ano naman po na nasa thirty percent na po yung accomplishment. So ganun po, para maiwasan po ninyo na bago nyo po inyo, na bago po kayo magbigay ng pera, make sure na may tao na nakatingin doon, no? Alam niyang i-analyze o kaya niyang ma-evaluate kung ilang percentage na ba nga yung nagagawa sa inyong construction project. Yun nga. So dito masasabi natin na kung si Sir Von ay meron siyang consultant o meron siyang inspector na, na hinire, no? Baka maaari na may dumadalaw dun sa site, no? Dinadalaw-dalaw yung site, tapos na-update si Sir Von ng progress dun sa construction site. So kayo po, pag kayo po ay gumagawa ng isang construction project at alam nyo hindi nyo kayang puntahan, no? Uh, bukod po dun sa contractor na inyong i-hire, uh, mas mabuti po na mag-hire pa po kayo ng isang ng isa pang tao na nasa side po ng owner o nasa side ninyo. I-hire ninyo siya, make sure na yung tao na yon ay kayang i-evaluate yung project. So pwede kayong mag- mag-hire dyan ng architect, pwede kayong mag-hire ng, ng engineer, pwede po kayong mag-hire ng consultant, no? Pwede po kayong mag- mag-hire ng isang construction inspector, no, na kayang i-analyze at i-evaluate yung progress ng project para kahit kayo po wala, no, may nagbibigay ng update doon sa inyong construction project. Kasi dito, kasi yung, yung dalawang buwan po na yan, no, masyadong medyo matagal na po yan sa ano pagdating sa construction project kasi yung pacing po ng ano ng construction project, lalo pag structural pa lang, no, masyado pong mabilis yan sa dalawang buwan, no, marami na po ang nangyayari diyan sa construction project. So dito, ayun nga po, dalangin po namin na yung ang video na ito ay makapagbigay aral doon sa mga mga kapatid natin na nagbabalak na uh, mag-venture sa pagsusugal. So wag po ninyong gagawin. Pinakita na doon sa video kung gaano kalaking problema ang ang iniwan ng pagsusugal. Napakalinaw na po niya na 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 aral sa atin, no, kung paano kasi sirain nung pagsusugal. At the same time, naibahagi din po namin sa inyo para hindi mangyari sa inyo na nabigla na lang si, si Sir Von na wala na pala yung kanilang mga gen, yung kanilang contractor dun sa site, wala na palang nagtatrabaho, hindi na pala umuusad yung project. Ah, kasi nga po, walang tumitingin-tingin dun sa kanilang ah, construction project. So kayo, pag kayo ay nagpapagawa ng bahay, tapos halimbawa kayo nasa ibang bansa o nasa ah, nasa ibang lugar o hindi kayo makapag makatutok doon sa project, no? Make sure na may magbabantay ng project ninyo na may alam tungkol sa construction, na kayang uh, mag-evaluate, no, kayang tumingin ng plano, no, kayang i-supervise yung construction project, no, tinitingnan kung nagagawa ba ng tama ni Gencon yung uh, kung ano ba yung detalye na nasa plano. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, no? Nakadulot uh, sa inyo ng, nakapagbigay sa inyo ng paalaala, no? Hangga't maaari po, wag na wag niyong papasukin ang pagsusugal. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.